Ayan, samahan niyo po ako sa kuwan, ha, sa Fishmarket. Oo, good morning po sa ating lahat at tayo po ay maglalakbay dito sa Karimla na ito, ano. Samahan niyo ako sa Fishmarket, guys, at mamili tayo. Oh, dumating na po ako sa Fishmarket, ano, at hindi po tayo masusugatan dito at masasaktan. <laughs> Ayan, alright. Ako po ay video-video lang, ano, at ayan, patuloy. Ayan. Ayan po hanggang hallway ng Fishmarket dito sa Jubail. Ayan, Jubail City. Tayo po ay bibili ng pishda. Ayan po, yung dulo niyan ay pishdaan na, ano. Ayan. 'Di ba? Ang lalaki ng mga tinatawag po na yellowfin, ano. At hindi naman po kayo masasaktan diyan. <laughs> Masasaktan lang ang inyong mga bulsa, ano. Ayan. 'Di ba? Ang daming isda po, guys, at hindi ko na po na i-video yung iba at aking pag-uwi dahil nga po mahirap pong magbitbit na nag-iisa. Ang hirap po na nag-iisa, guys. <laughs> Ayan, at dumating na po ako sa aking bahay, oo, pansamantalang bahay. Ayan, hinipo ko po yung mata, baka po umiiyak. <laughs> At yan po yung anak nung dalawang <laughs> isda na yan. Oh, mag-asawa po bali ano, kaso naghiwalay, namatay. <laughs> Ayan, oh, binislad ko na po yung bangus, ano, sarap pong idaing yan at iprito, ano. At ayan po, yung pusit, oh, di ba? Kahit pumupuslit. <laughs> Ayan, di ba? Ayan po yung aking mga pinamili. Tapos bumili din po ako ng pechay, dalawang bandel. Tapos hindi po nawawala ang Datu Puti at suka at toyo. Sa lahat po na may mga toyo dyan, ha, <laughs> Diyos ko. Ayan, bawang. Oo. Meron po tayong sibuyas. Di ba? At hindi po natin malalaman ang sarap kung hindi nasa Magic Sarap lang po, ano, ang sarap. <laughs> Wala sa iyo, nasa Magic Sarap ang sarap, ano. <laughs> Bumili din po tayo ng pampainit, ano, hot, sili <laughs> sa ating katawan, ano. Ayan, ayan lang po ang aking pinamili. May luya, oh, pampaganda ng boses, oh, di ba, char. At ayan po yung aking pinamili ngayong araw na ito. At ako po ay maglilinis, magluluto ng sinigang. Ayan, thank you for watching, guys. Maraming maraming salamat.